Lord's Day, almusal time. Ito po. Binigay ng Panginoon Diyos. Amen, amen, amen. Ito, kape. Pantulak. Bigay din ng Panginoon Diyos. Amen. Kain po tayo ng almusal. Happy Lord's Day po sa inyong lahat. Okay. Yan. Kain na po tayo. Hmm. Chismis ang palaman. Dito po ako sa Kenny po. Sa Calamba, Tagaytay Road, Tagaytay City. May Kenny po, Tagaytay City. Diyan kami sa kulay na yellow sa, sa sentro kasi itong susi namin, ito. Kenny po, yellow villa. Kaya doon kami sa kulay yellow. <laughs> Parang Ninoy, yellow. <laughs> Okay, tuloy tayo sa almusal.
Mainit yung kape. <laughs> Kakapasok. Bagong kulo yung ano eh. Tubig. Hindi kasi matutunaw yung ano eh, yung, yung kape. Hindi bagong kulo. Saka yung cream. Ito, nakabalot lang ng plastic oh. Dira, magic. Malinis na. <laughs> Ayun, nandito na. <laughs> So, sa basura na yan. Pati na ng basura yan. <laughs> Yan ang isa sa mga ginagawa. Kaysa naghuhugas ka ng mga plato, baka madisgrasya pa yung plato. So, gumamit kang ganito, meron per plate, oh. Tapos, lagyan mo lang na ng plastic, yung tag, tag isang o two kilos ng bigas. Kagaya nito. Yan, malinis. At least, ito na lang itatapon mo. Diba? Napaka Yung convenient, diba? Kung tawagin. Kasi pag maghugas ka, gagamit ka ng tubig, gagamit ka ng sabon. Ito, plastic lang naman yung tatapon mo. Okay, inom tayo kape. May nagto, ano, dalawang gabi kami rito. Biyernes ng gabi, tsaka Sabado ng gabi. Naging kami ng Biyernes ng hapon, mga two o'clock. So lalabas kami ngayon, araw ng Linggo, ng two o'clock. Mamaya, after lunch. Uh, matapos na yung uh, relaxing vacation. Kasi birthday sila, kaya binlow out kami. Kaya last year nag-ano rin kami rito sa Tagaytay, pero hindi naman dito. Sa iba, dito rin sa Tagaytay, pero hindi sa Kenny po. Private na bahay po yung kinuha namin. Kaya nung nakaraang taon, bali pangalawang taon na ito na nag-enjoy kami, na na-invite kami ni Sheila sa kanyang kaarawan, ano? <laughs> Kaibigan po siya. So hanggang dito na lamang, ano, kaibigan. Like, share. At i-share nyo po sa inyo. Maganda rito. Mura lang yung three thousand five a day. Okay, nadali na. God bless us all. Ito tayo yung kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye. <laughs>